How many agencies of government today are subjected to notice of disallowance? Do you have a number? How many agencies today?
Mr. Chair, Point of order, Mr.
With all due respect to the Honorable
Before I
But that is a question I will leave.
Honorable Marcoleta, we are not
Need of legislation na pinag-uusapan.
Ang susi, tungkulin, at ang poder ba na ito ay kanilang ginagamit sa lahat ng pagkakataon at sa lahat ng ahensya ng gobyerno? Sana all. Kapansin-pansin na sa mga nagdaang taon, patuloy pong inaaprubahan ng mga mambabatas ang mga budget ng iba't ibang departamento nang hindi man lang pinagpapaliwanag sa nakita ng COA na mga pagkakamali o maging pag-aaksaya ng mga departamentong ito sa pera ng bayan. Hindi sa lahat ng departamento, hindi sa lahat ng sa budget ng Department of Agriculture, Department of Transportation, at ng Department of Public Works and Highways. Mabilis pong lumusot ang mga budget ng mga departamentong ito sa committee budget hearing nang hindi man lamang halos pinagpapaliwanag ang mga kalihim ng mga departamentong ito sa mga nadiskubre ng COA na mga irregular na paggasta sa pondo ng pamahalaan. Kasama na rito ang sinasabing Notice of Disallowance. Ang pinagbabasihan po namin dito ay ang pinakahuling available COA report. At ito'y taong 2022. Hango po ito sa kanilang website na available lamang na COA report. Sa Agriculture Department,
How many agencies of government today are subjected to notice of disallowance? Do you have a number?
How many agencies today?
Mr. Chair, Mr.
With all due respect to the
Chair, point of order, Mr.
Before I,
Honorable
But that is a question I will leave, and I will terminate my manifestation, Madam.
yes, but yes, but I would like to respond.
I believe, Mr. Chair, that this is still my time.
Yes, but I would like to respond to your manifestation, Congressman Marcoleta. Let me,
Parliamentary inquiry, Mr. Chair. Parliamentary inquiry muna.
what is the parliamentary inquiry of the Honorable Abante?
I would like to ask the Honorable Marcoleta, is he rebuking this committee?
What is the question, Mr. Chair?
Are you rebuking this committee?
Why am I supposed to rebuke the committee? I am not.
Well, you have been saying things for a while.
What?
You have been rebuking this committee.
You are saying that?
We're not blaming the Vice President on this.
I asked the questions.
Honorable Marcoleta, we are not blaming the
I asked the questions. You do not have the right to determine
1
Suspend, Mr.
that.
Chairman.
minute, 1 minute suspension is declared by the chair.
Move to suspend, Mr. Chair. Move to suspend.
What kind of question is that? Rebuke the committee? If I rebuke this committee, I would not have attended this committee. Bigla ka na naman sasagot na sila. Hindi ka naman gumaganyan. Sino nag-establish? Wala kang prior determination. Tao ngayon ni Panay niyang.
Siya nawa. Siya nawa na totoong gumagana ang prinsipyong ito ng check and balance sa demokrasyang umiiral daw sa bansang ito. Sa ating pong nasaksihan na paghaharap ng Vice Presidente at mga kongresista sa naganap na budget hearing, malinaw ang disgusto ni VP Sara Duterte sa paninindigan ng ilang mambabatas na kailangan niyang magpaliwanag sa tinutukoy ng Commission on Audit na Notice of Disallowance sa Confidential Fund na ipinagkaloob sa opisina ng Vice Presidente noong taong 2022. Nais lang po nating liwanagin na isinasaad po sa Notice of Disallowance na ito ng COA na may petsang August 8, 2024 na binibigyan po si VP Sara at dalawang kawani sa kanyang opisina ng 6 na buwan para sagutin at itama ang umano'y disallowance o maling paggamit sa halagang 73 million pesos 287,000 na bahagi po ng confidential fund. Hindi pa nga po ito pinal at maaari pang humantong na naman sa kataas-taasang hukuman ang naturang usapin. Ngunit, hindi kailanman maipagkakait sa mga mambabatas ang kanilang karapatan at kapangyarihan na mag-usisa sa naging paggasta ng Office of the Vice President sa loob lamang ng 11 araw sa 125 million pesos na kabuuan ng confidential fund na ibinigay sa kanyang tanggapan noong taong 2022. Naging susi ang COA Audit Report para maitulak ng ating mga kagalang-galang na mga kongresista ang kanilang tungkulin at poder sa prinsipyo ng checks and balances. Subalit, ang susi, tungkulin, at ang poder ba na ito ay kanilang ginagamit sa lahat ng pagkakataon at sa lahat ng ahensya ng gobyerno? Sana all. Taon-taon, naglalabas po ang Commission on Audit ng report sa ginawang paggasta ng bawat departamento ng gobyerno sa pondong inilaan sa kanila ng Kongreso. At taon-taon din nakapaloob sa mga audit report na ito ang sinasabing mga audit observation at maging recommendations. May mga pagkakataon ding agad nagkakaroon ng notice of disallowance. Datapwat ang mga nakadetalyeng audit observation sa mga departamento ng pamahalaan ay maaari nang maging daan para kilatisin ng mabuti ng mga mambabatas ang hinihinging panibagong pondo ng mga departamentong ito sa panahon ng budget hearing. Pero kapansin-pansin na sa mga nagdaang taon, patuloy pong inaaprubahan ng mga mambabatas ang mga budget ng iba't ibang departamento nang hindi man lang pinagpapaliwanag sa nakita ng COA na mga pagkakamali o maging pag-aaksaya ng mga departamentong ito sa pera ng bayan.
Hindi sa lahat ng departamento, hindi sa lahat ng pagkakataon. Gawin nating halimbawa ang mga naging pagdinig na ginawa kamakailan lamang sa budget ng Department of Agriculture, Department of Transportation, at ng Department of Public Works and Highways. Mabilis pong lumusot ang mga budget ng mga departamentong ito sa committee budget hearing nang hindi man lamang halos pinagpapaliwanag ang mga kalihim ng mga departamentong ito sa mga nadiskubre ng COA na mga irregular na paggasta sa pondo ng pamahalaan. Kasama na rito ang sinasabing Notice of Disallowance. Ang pinagbabasihan po namin dito ay ang pinakahuling available COA report at ito'y taong 2022. Hango po ito sa kanilang website na available lamang na COA report. Sa Agriculture Department, 942,610,000 ang kabuuang halaga ng Notice of Disallowance. Ito'y para sa iba't ibang mga bureau sa ilalim po ng DA na gumasta sa pera ng kagawaran ng hindi naaayon sa batas. Naglabas din ang COA ng Notice of Suspension ng mga proyekto ng departamento na ang total na halaga ay higit sa 5 billion pesos. Ang Notice of Suspension ay inilabas po ng COA o ang Notice of Suspension po'y nilalabas ng COA kapag may kwestiyon sa legalidad at kaayusan sa pagpupondo at pagpapatupad sa proyekto ng pamahalaan. Habang sa Department of Transportation, 1,402,427,000 mahigit ang halaga ng Notice of Disallowance. Maliban dito, nasita ng COA ang tatlong proyekto ng DOTR na hindi napakikinabangan na nagbubunga sa pag-aaksaya sa pera ng bayan. Ang kabuuang halaga ng tatlong proyektong ito ay 7 billion mahigit na pera ng bayan.
Kasama sa mga proyektong ito ay ang 48 Dalian trains na nagkakahalaga ng higit sa 3.7 billion pesos. Sa DPWH, 5 billion 318 million 192,000 mahigit ang kabuuang halaga ng Notice of Disallowance. Maliban dyan, meron pong 2,395 na mga locally funded projects na ang kabuuang halaga ay higit sa 96.2 billion pesos ang hindi naipatupad ng maayos, nagkaroon ng matagal na pagkakaantala sa pagpapatupad at ang iba'y hindi pa matapos-tapos. At heto pa, sa 653 na mga infrastructure projects ng DPWH na ang kabuuang halagay 20.7 billion pesos, nakita ng mga auditors ang ilang mga depekto sa proyekto. Kung susumahin, ang technical defects na ito ay nagkakahalaga ng higit sa 369 million pesos. Pero ano pa nga ba? At mabilis pong nakalusot sa pagdinig ang budget ng mga departamentong ito. Walang masinsinang pagbusisi kung papaano tinugunan ng mga pinuno ng mga kagawaran na ito ang adverse findings ng COA. Katunayan, may nagpanukala pa. Nadagdagan pa daw ang budget ng DPWH para sa taong 2025. Check and balance. Power of the purse. Pero papaano ho naman magaganap ang check and balance sa sangay ng gobyerno na pinagkakalooban ng power of the purse at sino ang bubusisi sa mga bumubusisi? Nagkakaroon ba ng open public hearing para sa budget ng Kamara de Representante at Senado? Kailan pa tayo nakakita o nakapanood ng budget hearing kung saan isinasa publiko at dinedepensahan ng mga lider ng dalawang kapulungan ng Kongreso ang kanilang budget? At may nangyayari bang tanungan at pagsusuri?
Noong pong 2023, sa ilalim po ng National Expenditure Program o panukala po para sa pambansang budget, 16 billion 378 million 484,000 pesos ang proposed budget para sa House of Representatives. Nang maipasa ang General Appropriations Act, ito'y naging 28 billion 14 million 651,000 pesos. 71% o 11.6 billion pesos ang idinagdag sa budget ng Kamara de Representante. Sino-sino ang nag-aproba nito? E di, sila-sila rin eh. Sa 2024 National Expenditure Program, ang panukalang budget po para sa Kamara ay 16 billion 576 million 614,000 pesos. Sa final version ng 2024 GAA, ang budget ng Kamara ay naging 28 billion 692 million 977,000 pesos. 12.1 billion pesos ang idinagdag o katumbas ng 73.1% ang naging increase. Meron bang nag-check and balance rito? Sa Senado, sa 2023 NEP, 8 billion 660 million 731,000 pesos ang proposed budget. Sa pumasang GAA, ito'y naging 9 billion 414 million 980,000 pesos. Sa 2024 NEP, 11 billion 13 million 589,000 pesos ang proposed budget para nga sa Senado. Ang naging approved budget ngayong taon para sa mataas na kapulungan ng Kongreso ay 13 billion 8 million 421,000 pesos o dagdag na 18.1% Nakatumbas ng halos 2 bilyong piso. Sino-sino ang nag-aproba nito? Eh di, sila-sila rin eh. At kayo nga po pinag-uusapan na naman ang budget para sa taong 2025. Magkano na naman kaya ang idadagdag ng Kamara de Representante at ng Senado sa kani-kanilang panukalang budget sa ilalim po ng National Expenditure Program? Sino ang susuri sa mga mapanuri? Sino ang kikilatis sa mga kumikilatis? Who will invoke among the members of these august chambers the principle of checks and balances? Who will recite among these honorable men and women that public office is a public trust? Sana all. At hindi nag-iiba kapag sila-sila. Think about it.
Ang dami ng mapanlinlang, depende na lang yan sa pakinabang. Mga sabik mata.